Mga kachararet, tayo ay naimbitahan ni Sister Mila at ni Sister Becky para pasyalan ang kanilang community dito sa may Residence three. Inabutan ko nga mga kachararet na sila po ay nagre-ready na para sa kanilang feeding program. Every Sunday po ay meron po silang ministry kung saan nag-aaral po sila ng salita ng Diyos at nagpi-feeding program. Kaya mga kachararet, sa mga gusto pong magbigay, pwede po tayong magbigay ng mga school supply, damit, at mga pagkain para sa kanila. Ang community po dito ay pinamamahalaan ng mga Carmelite Sisters. So, dinala ko na nga po itong school supply para po sa mga estudyante sa community. Siya nga pala mga kachararet, pwede po natin suportahan ang kanila pong livelihood na paggawa po ng mga groceries at sa mga bead items po.
Which we have received from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Mga kachararet, babalik po ako dito para po mag-serve sa kanilang community. Nawa po ay patuloy po natin silang ipagdasal para makatulong at makapag-reach out para sa community ng Residence three. God bless and thank you for watching. Nawa po ay patuloy po tayong biyayaan ng Panginoon. Thank you for supporting Balik Eskwela twenty twenty-four.